Linis na ang daan dito guys. Pati doon sa kabila doon. Malinis na yan. Pero yung may gate hindi pa natapos kasi maraming ginagawa guys. Busy pa. Nasusunod na din yun. Yun doon sa gate doon. Dito malinis na. Hindi ko pa lang na ano. Hindi ko natapos. Sabi kasi sa may-ari guys, yung anak sa may-ari, yung mga tanim ko malinis na pero ang daan hindi pa nalinisan, kaya nilinisan ko para pagpunta niya malinis na rin ang daan. Yun doon guys, sa kabila, linis na. Yun doon kasi yun dyan nga nilinisan ko na grass cutter. Tatanim na lang. Tataniman na din yun yung walang tanim. Ito dito, may mga tanim na to lahat. Pati nga saging. Tinaniman ko na ng saging. Yun. Saka yun doon, tinaniman din yung saging doon. Kaso lang maliliit yung mga tanim ko doon. Ya, dito malalaki yung inano sa may daan. Malalaking puno na tinanim. Doon sa kabila guys, punong-puno na yan sa mga saging. Yung kalahati pa lang doon sa unahan, hindi ko tinaniman kay baka sunod na din yan. Pag namunga na to dito, magtanim din ako doon. Ganito lang sistema guys, dandahan lang kasi kami lang dito pa, kami lang talaga naglilinis dito guys. Wala nang iba. Kaya kung wala akong pangbili ng gasolina, hindi talaga ito malinisan yung daan. So, mahirap linisin to kasi yung matigas na damo guys, yung katulad nito, parang tumatalon yung ano, yung itak ito. Kaya kahit grass cutter ko mapurol, tibay ito nga damo guys. Kaya <clears throat> putol din naman siya sa ano, grass cutter. Nabuhay nga kahit putol na eh. Dahil sa tag-ulan, oh, nang ugat uli. Yan. Umugat siya uli. Matibay yan nga damo guys. Mabuti kung kuan lang yung carabao grass. Tulad niya, malalambot yan guys. Yung tulad yan. Nanubo na naman guys, oh. Grabe. Saglit lang yung mga damo tumubo. Pero yung mga tanim guys, mabagal tumubo.
Papaya ko nga hindi nabuhay lahat. Yung mga tinanim ko dito sa gilid. Yun, oh. Nawala yung iba. Yun doon guys, yung ano na may medyo naputi doon. Yung daan yun, nilinisan ko nga daan. Kadugtong to dito. Kasi paikot to ang daan. Yun doon na lang guys. Sa palagay ko wala nang isang araw to nga natira. Kasi pa bali 2 araw na ako nag-grass cutter dito guys. Bali 600 ng gasolina na ubos ko sa grass cutter lang. Ito na lang dito. Yan. Dito. Saglit lang to grass cutterin guys. Wala nang kalahating araw nga ni. Yan. Hanggang doon. Gate na yun doon sa unahan guys. Saka hindi naman masyadong kapal yung damo. Manipis lang. Kaya saglit lang to guys. Oh, katulad nito guys. Ito ang matigas nga damo. Grass cutterin. Yan. Matigas yan. Pero sabi nila guys, herbal daw to nga damo. Marami ding magagamot nito nga ano, pero ang dami naman. Sobra-sobra na yan nga damo. Hindi na yung pang herbal. Pang herbal yan kung konti lang. <laughs> Joke lang. Sa totoo lang guys, totoong herbal yun. Pero kay nandito sila sa daan eh. Saka, siyempre linisin din yung daan. Linisin talaga siya.